Paano hindi ako, hindi tayo habulin? Dadalhin ko dito sa mga poke ng ina, mga bobo na to.
Ay, racket.
Imek, poke ng ina nyo mga Bisaya kayo.
Natin na makasurvive mga putang ina mga.
<laughs>
Lo, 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 lo.
<laughs> Galit na galit, oh. Putang ina, galit na galit, oh.
Lo, lo, lo. Lo, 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 lo.
Oh, oh.
<chuckles>
Ayun. Lo, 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 lo.
Oy, putang ina, galit na galit pa din, oh.
Lo, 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 lo.
Bumabaril, oh.
Lo.
<chuckles>
Puta, tumampas. Gago, lumampas. Ay, gago, naka-rewind ka pala. Puta, lugi ako nung lumampas. Gago, nakapatay sila mga alaga sila. Ano, bumoses kayo mga bisakol kayo.
May napapatay silang bot, oh.
Bumoses kayo mga Bisaya. Bisaya ang bisakol.
Imek na, mga poke ng ina nyo.
Hmm.
Hoy!
Hampasin mo nga ng pera mga yan eh.
Tangina ng karakter nyo.
Tumahimik ka, squatter.
Karakter nyo, puro libre.
Ingay mo mga squatter
Tangina nyo,
Hampasin mo ng pera, puta,
kayo.
karakter nyo, mga libre ang puta.
squatter daw.
Free skin, bugok.
Squatter daw, squatter. Tangina, may squatter bang naka-mythic skin? Bobo ka din, poke ng ina mo kang bobo ka eh.
Ang ina nyo, kakabinta niya yan ng droga, bobo.
Bobo ka ba?
Ah!
Pabenta ng droga.
<laughs> Kakabenta ng droga.
Putang ina. Jejemon.
<laughs>
Jejemon ng puta.
Buti, buti di ka natokhang, bobo ka.
Droga. Ah!
Bisaya, puki ng ina mo.
Bobo ka talaga. Putang ina nyo mga Bisaya, mga drug lord talaga kayo.
Bisaya ka.
Droga, droga, pinagsasabi nyo, bobo.
Puta eh, ala, wala lang alam kundi droga eh. Bukang bibig na nilang droga, mga poke ng ina mga Bisaya, Bisakol. Walang kwenta sa mundo.
Kasi laking squatter ka, bobo.
Wala kang kwenta sa mundo.
<laughs> Squatter.
Magaling pa maubos kayo mga Bisaya kayo.
Putang ina mo yung squatter.
Di pa kayo maubos sa mundo.
Mas mapera pa yung squatter kaysa sa inyo. Yung squatter
Poke ng ina nyo.
Mga Tagalog, mga squatter, mga Tagalog, squatter, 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 squatter.
nakakabili ng Red Horse at Alfonso. Kayo mga Bisaya, gin lang iniinom nyo. Putang ina nyo. <laughs>
Putang inang mga Bisakol talaga. Tao pa. Tao pa kayo, boy. Uh,
Ay, mga kalingaw nga. What? Lamay awayo.
Daddy. Pinampas.
Putang ina mga Bisaya kayo.
Yes, yes. Sumakay pa kayo.
Nasisiraan na kayo ng mga ulo. Mga Bisaya. Ihiwalay yung Davao. Poke ng ina nyo.
<laughs> Umiwalay na kayo sa, umiwalay na kayo sa mundo.
May sariling mundo. Mga gunggong.
Pumunta na kayo ng impyerno, mga bobo kayo.
Tang ina nyo.
Wala kayo.
Mga sira ulo.
Mga Bisaya, walang mga ginawa sa mundo kundi mo pa kaula-ula.
Ihiwalay talaga yung Mindanao kasi mga bobo kayo, mga squatter kayo.
Ah, putang ina. <laughs> Iimik ka pag tanga ka. Pare-pares kayo mga bobo kayo. Putang ina nyo.
Balik ko.
Oh, ulo, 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 ano yun, ano yun? Oh, oh, oh.
Oo, oo, oo.
Ulo, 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 ulo.
Sabay talon, sabay talon, bubo.
Ulo, sabay talaga to. Oh, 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 oh.
<laughs>
Oh, oh.
Ay, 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 ay. Uy, ganda ng skin niya, oh. Putang ina.
<laughs> Bawas, bawas ang tanga. <laughs>
<laughs>
Ala, kinetic siya eh. Ano yan, boy? Oo, bobo. Bobong por. Ulo.
Oh.
Nagduduo ka ng ganyan. Mga putang ng mga jejemon.
Putang ina, Jejemon talaga. Tignan mo yung robot mo, may oxygen. Putang ina, Jejemon ka talaga.
<laughs> Putang ina mga yan. May tao pa. Yung mga Bisaya kayo yung mga tao pa. Lilimutin yung baril. Oo. Pero nakita ng alo, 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 alo.
Oo, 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 oo.
Alo, alo. Gusto mong lumimot ng one one yun. Alo. Naka one one seven. Alo. Alo, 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 alo. Pisakol.
<laughs> Saan na yung tropa mo?
Trial lang yan, boy, trial.
Asan na yung tropa mong bobo? Asan na yung tropa mong bobo?
Wala kang ganyan, boy, no? Boy, wala kang ganyan, no? Wala kang ganyan, no? Oh.
Saan?
Wala kang ganyan, boy. Kasi squatter ka lang.
Wala ganyan, boy. Bobo ka. Paano yung ngayon ginamit ko hindi ito?
Ha?
Bobo ka. Ano K K S ka bang bobo ka? K K S ka pa? Putang ina mo. Maganda nga baril mo. Puro ka naman K K S. Bobo ka. Oh, hindi mo mapatay. Putang ina mo, bobo ka. Is, tara dito. May naka-S R. Busin ko itong hayop na ito. <clears throat> Paunahin pala natin yung mga bisakol na yun.
Tatarastok yan mga yan pagda-down tayo.
Naku, eh, unahin natin yung mga bisakol na yun kung anong gagawin. Unahin mo sila. Ang ina mga yan, mga ulaga.
<laughs>
Bona. Miti ka nga bobo ka naman. Okay na, ano, camper na bobo. Nasinga ng blade. Sabay singhot.
Tang ina mo, gumamit ka ng sampung tutor. Ayop ka.
<laughs> Dami putang ina. Dito sa akin, dito sa akin. Meron, meron.
Boy, imig, mga Bisayang may saltik sa utak.
Mukha na ito. May longgi pa dito. Long luster man.
Uy, pasabog na.
Gago, puting-puti na, boss.
Nasaan na siya?
Pataas, pataas, pataas. Nakaganon ding suit. Tulad nung kay Bobong pre. Ito pala. Pala yung trick. Tangina mo, winantap.
Putang ina mo.
Ano?
Bisaya ka din? Bisaya ka din, boy.
Ano putang ina mga Bisaya, mga ulaga.
Putang ina, pare-pares kayong Bisaya.
Puta, nakakapatay sila bot. Ano yun? Pala nag-load out ako ng ano, grow, may sampal ko sa mga to eh. Yung mythic na pinagmamala ng mga poka ng mga Bisaya to eh.
<laughs>
<laughs> Oh, ang Bisaya yan, oh. Tingnan nga ng galaw na nakamitik.
Tingnan natin.
Oh, wow. Panoodin lang natin, panoodin lang natin.
Bisaya na Bisaya yung datingan, robot yung karakter, tapos may oxygen yung likod ng put.
<laughs> Putang inang yan. Magbiktik na kayo mga poke ng inang mga Bisaya kayo. Maubos ng taka sa mundo.
Oy, oy, oy. Susundan ko lang to, titignan natin kung paano siya gumalaw.
Tara, tara. <clears throat> Wala namang bago sa galaw ng hayop na yan. Alaga pa din yun.
Oy, oy, ang ganda, ang ganda. Ang ganda, gago, ang ganda, oh.
Tingin, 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 tingin. Oh!
No?
Wow, wow, wow! Sinangga ng sarili. Pagkaulaga. Bago yung P C ko. Ano, ano. Isa ko na ilaga. <clears throat> Kamitik nga siya pero yun ay ano, hiningi-hiningi pa sa kanyang mama, kinupit pa yun, pinagmakawa, nilimos pa.
<laughs>
Putang ina. Pinagmamalaki mo yan, may mythic ka nga wala ka man makain, putang ina mo, bobo ka.
Oy. Oy.
Kainin mo nga yung mythic mo, putang ina mo.
Oy, Imik. Ganda ng baril niyo, wala kayong galaw.
Hmm. Putang ina. <clears throat> Oh, hindi mo pa ito kaya eh, simpleng movements. Oh, yan ang ina mo.
Tara, tara, tara.
To, to, to. Tara daw, um, patay, patay, mo sila pumatay. Papagunshot lang ako dito. Ulo, ulo, takbo, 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 ulo. Ulo, takbo sila eh. O, tamang camp lang. Ace, wag ka dyan. Kaya mo lang sila.
<laughs>
Oh, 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 oh. Meron ko dito. <clears throat> Ace, nasa likod natin, Ace. Sa loob ah. Putang ina, naglag pa ako. What the freak? Men, pa, pa ako naglag ako. Tang ina mo naglag.
Saan ka na?
Naglag.
<laughs> Tinutuluyan ka, oh.
Yung dalawang kamtor, oh.
<laughs>
Hmm. Isbaw. Pagbobo, dang ganyan pagbobo. Anong S B? <clears throat>
Dito nga tayo.
Uy, kita, kita mo to.
Mag-ingay nga tayo dito sa kanila.
Sam, sampaling kita nitong hayop na S B ko eh. Ano? Sampaling kita ng S B to eh. Tara, para puntahan sila dito.
<laughs>
Hmm, sampaling kita nito eh. Tangina mo ka. Is nandiyan na, tara, baba ka lang, magbaban tayo.
Ala, ala. Ah, may snowy ako.
Ano, ano, nabulag si... Ala!
Takbo si Vigilant, oh.
Tatakbo, tatakbo sila dito, tatakbo gago. Ala, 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 ala.
<laughs>
Ala, ala, alam gagawin. <laughs> Hindi nila alam ang gagawin, men. Bawas gago. Yan, yan, yan. Alo, alo, alo. Bahala kayo dyan. Oo, oh, pumapatay yan. Alam mo sila pumatay. Bot na nga lang yan eh. Ubusin na nga natin.
<laughs>
Ah!
Oh, putang ina. <laughs>
Putang ina, apat. Kaya, tingnan, titignan natin kung gagawin ng dalawang kamper.
Ah, ah, ayan na, ah.
Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
Uy, uy, uy.
Uy, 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 uy. Iring gibitli.
Hala, ubo, ubo.
Inang ina mo. Oh, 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 oh.
<laughs> Ah.
Boom, game pa ng galawan ng mga nakamiti. <clears throat> Oh, oh.
Ah, bobo.
Tanga, bobo.
<laughs>
Kamper na bobo pa.
Bobo kayo. Ako na kayo namatay.
Sino nga yung tawag mo?
Mga bobo kayo.